Hello mga ka-G G! Good morning, good morning! Ito nga pala yung karugtong ng live ko kahapon. Alas siyete pa lang pero ang dami-daming tao sa fishport kasi nagsasalubong sila ng isda galing laot. Malayo pa lang pero nakangiti na ang ating mga mananagat kasi ang daming nilang huli. Sa mga nagtatanong po na nakakapanood ng video ko, ang lugar po namin ay sa Quezon, Palawan po sa Fishport. Marami po kasi talagang nagtatanong kung anong lugar kasi nakikita nila ang dami-daming isda. Yes po, marami pong isda ngayon kasi po season ng galunggong. At mura po talaga ang presyo ng galunggong dito sa amin ngayon kasi sobrang dami. Sobrang sagana din talaga kami ngayon sa isda pero nakakasawa din araw-araw galunggong. Parang magkakaroon nata ko ng uric acid kakagalunggong. Paano ba naman kasi sa umaga pritong galunggong? Sa tanghali tinulang galunggong na may pritong galunggong. Sa hapon naman pinaksiw na galunggong, o diba isang linggong pag-ibig. Ang swerte-swerte nga namin kasi hindi naman talaga lahat ng lugar ay biniyayaan ng ganito karaming isda. At sa ibang lugar naman ay mahal talaga ang presyo ng galunggong. Alam niyo ba dito kapag sobrang dami na ng galunggong, dumarating na sa point na halos tag limang piso na lang. Kasi sobrang dami na talaga ng galunggong, as in. Minsan nakakaawa din yung mga mananagat kasi kung saan maraming huli, tsaka ba naman mura. Tapos kapag saan yung konti, yun naman yung mahal. Pero ang importante doon, wag lang silang malugi, masaya na sila. Sa ngayon, nasasawa pa ako sa galunggong pero kapag dumating na yung point na wala na silang laot, naku, nakakamiss din. Kung malapit nga lang ang lahat sa inyo, ay naku, mamimigay talaga ako ng galunggong. Kung pwede lang i-Shopee, naku, magbibenta talaga ako sa lugar nyo ng galunggong. Yan na ang dakila nating mga mangingisda. Inuumpisahan na nilang ibaba lahat ng huli nila. Actually guys, yan ay unang batch pa lang yan. May kasunod pa yan. Ay teka lang po, may nakalimutan po pala akong sabihin. Sa mga nagko-comment po na hindi ko na-replyan, pasensya na po. Talagang busy lang ang inyong lingkod dahil ako po ay may trabaho din. Tapos po sa mga nagtatanong kung paano po umorder ng galunggong dito, P M na lang po kayo kasi hindi ko po kayo maisa-isa. Hindi po ako nagbebenta ng galunggong pero bibigyan ko po kayo ng contact kung paano po kayo makapag-order. Kaya lang po, I'm sure yung iba sa inyo ay mahihirapan kasi nga po yung ibang lugar ay malalayo. Tapos yung isa pang problema, yung pag-transport kung paano po makakarating ang galunggong sa inyo. Kung isasakay naman sa mga van, ako tatagain talaga kayo ng pamasahe kasi mahal ang pamasahe ngayon. Pero try nyo lang po talaga kung gusto nyo po talagang mag-business ng isda. Ganito po talaga kasi dito sa Fishport pag umaga. Sa mga nakikita nyong video ko, halos parehas at halos araw-araw ganyan lang po ang routine nila. Lagi ko kasi silang nakikita kasi dito lang naman ako sa Fishport kaya yan, binivideo ko na lang.
Tapos yung iba sa mga viewers natutuwa sila kasi ang dami-daming isda. Yung iba naman namimiss nila yung Quezon kasi nagsipaglayasan na sila dito. Kaya kahit sa ganitong paraan ay nakikita pa rin nila kung anong ganap. Nakikita nyo yung mga mangingisda at yung mga tao dito ay lahat nakangiti. Kasi masayahin naman talaga lahat ng tao dito. Lalo na sa ganitong pagkakataon, tulong-tulungan talaga yung mga tao dito. Laging ganito rin talaga ang content ko kasi ito talaga yung hanap buhay ng taga dito sa amin. Tsaka araw-araw din kasi ako na dito kaya ito na lang yung paraan para mai-update ko kayo. Salamat sa panonood!